Hello, good morning mga idol. Magandang magandang uh, araw sa ating lahat. Video dito po sa amin sa Bicol eh. Ayan, napakakulimlim at umuulan pa unti-unti. Ito po ako, pinapatanggal ko po yung mga sanga ng aming pine tree. Or sa Bicol ang tawag nito aguho. Napakataas po kasi mga idol. Ayan oh, mga ma'am sir, sobrang taas po. Ayun yung aking inupahan na napakalakas ng loob niya at sanay po siya umakyat ng mga puno. Kaya ayun po siya oh. Ayan po. Pag masama pa din ba, nakakatakot po kasi ito mga ma'am sir idol, uh, malapit sa aking bahay. Yan po yung bahay ko, napakadikit po niya. At baka po wag may mga bagyo or masama ang panahon na lumakas yung hangin eh, madaghanan yung aking bahay mga idol. Kaya napakahirap pagtiwala. Ah, hindi pa naman pati ayos yung bahay ko, umpisahan pa lang ma-renovate, kaya medyo ayan po ang aking uh, munting kubo. Napakataas po yan mga ma'am sir, yung kahoy na yan. Mga one hundred feet siguro ito sobra. Ang taas. Ayun siya oh. Ayun, kayo, kayo po yung pinakadulo oh. Pinatanggal ko yung pinakadulo niya. Pinaputol ko na pinakadulo. Sobrang haba pa ito, ito oh. Pinakadulo ng doon sa pinakatuktok. Ayan, mahaba pa siya. Ah, sobrang tigas ito mga idol. Yung tinatawag dito sa amin aguho. Halos isang linggo na pong umuulan dito sa amin kaya hindi makapaglinis ang aming mga bakuran. Ayan po yung aking uh, uh, munting uh, babuyan. Sa ngayon po ay uh, dalawa na ng laman yan. At bumagsak po yung mga baboy, halos ang baba ng presyo, one twenty na lang ang kilo. Yung pagkain ng baboy sobrang mahal, two thousand plus, kaya wala, walang asinsong mga baboy pag ganito po ang panahon.
Ayan, shout out po dyan sa aking uh, hipag na si Ate Learn Channel, uh, Ate Learn Your Channel at ay kay Katsmix, uh, Milba Roldan Filonyo. Shout out po sa lahat ng mga vlogger dyan at uh, mga nags, nagsusubaybay sa aking mga video. Ayan po, napakalakas po ng loob niya mga idol, ang aking pamangkin. Pula po yan, kaya kahit anong sigaw mo hindi marinig. Kaya inaabangan ko sa babat pag nahulog, isasaluhin ko na lang. <laughs> Hindi po ako dito umalis sa gilid ng uh, pathway. Ayan po, inaabangan ko po yung ano kasi mahirap po magtiwala. Sobrang taas niya po yan mga idol, kung titingnan nyo, grabe talaga ang taas niyan. Ayan, umuulan na naman. Mabasok na naman ang ulan. <clears throat> Pasok tayo, pasok, pasok. Yeah, yeah, yeah. Uh. Pati kalapati nasa loob ng bahay ko. Ah. Thank you for viewing mga ma'am and sir. Bye-bye. Sobrang ulan, lakas na po ng ulan, oh.